Mag-disinfect ng mga alagang baboy dalawang beses sa isang linggo para makaiwas sa African Swine Fever o ASF. Ito ang payo sa mga grazer ni Koronadal City Veterinarian Dr. Charlemagne Calo. Panawagan pa ni Calo sa mga ito pumunta sa kanilang tanggapan para mabigyan ng libreng pang-disinfect. Binigyan din pa ni Calo na ngayong naririyan pa rin ang banta ng ASF, hindi na ubra pa ang nakasanayan noong pag-aalaga ng baboy. Payo pa ni Calo sa mga grazer, dapat tiyakin ang biosecurity.
So kailangan mag-ingat pa rin tayo. Hindi na po uso yung baboy, tinatali po sa puno, tapos lalagyan lang po ng maliit na harang, tatamaan po kayo ng ASF niyan. Dapat po meron po tayong magandang biosecurity.
Ayon pa kay Calo, bagamat wala ng ASF sa Koronadal, kailangan pa rin ng ibayong pag-iingat. Paliwanag nito, meron pa rin kasi nito sa ibang lugar. Itong dahilan kung bakit ayon pa kay Calo, naririyan pa rin ang quarantine checkpoint ng City Veterinary Office sa mga entry at exit points ng lungsod. Ruel Usano, NDBC Bida Balita.